Napanatili ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang stable na approval at trust ratings para sa third quarter ng taon. Batay sa pahayag ah, ng survey ng Publicus Asia, nakakuha si Pangulong Marcos Junior ng forty-three percent o statistically stable na approval rating habang thirty-two percent naman ang kanyang trust rating. Sustained o napanatili naman ng Pangulo ang kanyang approval rate sa Central at North Luzon at tumaas pa ito ng anim na puntos mula forty-nine percent at fifty-four percent ngayong quarter. Habang ah, forty-three percent naman ang kanyang trust rating. Nakakuha naman ng ah, thirty-one percent approval rating ang Pangulo sa Mindanao habang nasa twenty-five percent naman ang kanyang trust rate dito. Samantala, patuloy naman ang pagbaba ng overall rating ni Vice Presidente Sara Duterte. Mula sa forty-six percent ay bumaba ito ng anim na puntos at nabawasan ng walong puntos ang kanyang trust rate mula forty-one percent. Ang survey ay isinagawa mula September fourteen hanggang September nineteen mula sa isang libo't limandaang botante sa buong Pilipinas.